Nainggit na ako.
Ay, may nagpatay ng ilaw.
Oy, gago, buksan niyo, pre!
Ano ba yan?
Oy, gago!
Wala akong makita, gago.
Oy, gago yung ilaw, pre! Nasaan?
Wala akong makita eh.
Ang ina, natatawa ako kay Alex.
Welcome to your first day on the job.
Yung boses niya.
This is your very own autopilot ship, where you will eat and sleep for the duration of your contract.
Ilaw. Ba't kasi pinatay? Okay na.
Pre, ano yun, pre?
Mute na, mute na. Tanga, in-game yan, bobo.
Sa amin din naman in-game.
May nagpatay na naman ng ilaw. Tangina talaga eh.
Let's go!
Oh!
Na nun?
Bobo!
Kapaputa!
Ayan oh. <laughs>
<laughs> Ang bobo!
Gago na stuck, di ako makatalon. Tangina mo, bahala ka dyan. Tatapusin namin to. May value ka oh. May value ka, 15 oh.
Ayan, okay na yan. Ako si Riley.
Patay si Riley pre, nabagsakan ng bakal. <laughs>
<laughs>
Oo nga gago, nabagsakan ng bakal. Ang kulit nyo.
Tanga, umalis yung isa gago. Sara mo na, iwan mo na gago. Tara na. Dali, dali.
Putang ina natin, iwan nyo.
<laughs> Dali, pre. Ah!
Oy! Oy!
<laughs>
<laughs> Ah, tangina.
Ga na.
Bobo.